Ang ganda ni Manang Sally, di ba? Uuwi na to ng Palawan mamaya. Sunduin siya ng van, magbabakasyon. At dahil dyan, magluluto muna kami ng arroz caldo. Nang anong lahok natin, Nang? Ipakita mo nga, Nang.
Itlog.
Ayan.
Ito, nilagang itlog.
Nilagang itlog.
At saka malagkit.
Tapos,
Manok. At saka ito naman yung lamas namin.
ano yung lamas natin, Nang?
Bawang, sibuyas, luya, at saka dahon sibuyas.
Dahon ng sibuyas. Okay. So, dahil ang itlog natin ay nalaga na, ang gagawin natin ay, anong gagawin, Nang?
Hahaunin.
Yan na, hahangoy na natin. Yan si Manang Sally talaga every six months nagbabakasyon sa isla talaga eh. Tapos di kami sinasama.
Sunod sama kayo.
Nasusunod daw kami sasama. Binabalatan ni Manang Sally yung itlog, kaya ako'y magigisa na ng bawang at sibuyas. Mainit na yung ating kawali, kaya ilalagay na natin yung ating bawang. May mantika po yan. Yung sobrang init na kawali, no? Yan, para mag-brown. Tapos, kapag brown na yung ating bawang, ilagay naman yung ating sibuyas. Ang gusto ko sa arroz caldo, Manang, yung maraming-maraming luya, no?
Hmm.
Pantanggal ng lansa ng manok.
Hmm.
Yan.
Yan ang tama. Tapos, lag
Ang daming luya nito.
lagyan ng durog na paminta.
Yes, sarap nito. Sa isla niyo ba nang ganito rin?
Ah.
Sobrang lakas ng apoy ko, naka one thousand five hundred, ano ko, yung hit ko. <laughs> Hindi ito panggisa. <laughs> Yan ang panggisa eh. Tinodo eh, no? Tapos, kapag yung ating bawang sibuyas at luya ay nagisa na, lalagay natin syempre yung pitso ng manok. Hindi ako bumibili ng ibang parts ng manok, puro pitso lang. Tapos tinatanggal namin yung balat, tinatapon namin kasi alam niyo na, may mga sakit-sakit na, matanda na tayo. Ayan. Lakasan na natin to. Ayan. Ayan, dito na natin. Tapos, lagyan natin yan ng asin. Yan, konting asin. Konti.
Pamintang durog.
Pamintang durog pa pala. Lagyan natin ng pamintang durog. Ayan, pamintang durog. Dami, oh. Mas marami, mas maanghang, mas masarap. Ayan, binalitan na ni Mang Sally ang itlog. Yan ay nilagang itlog na pang-arroz caldo.
Yan.
Yung ating manok po ay nagisa na natin ng husto. Kaya ang next natin ilalagay ay yung bigas. Medyo marami-rami itong bigas natin. Kasi mamaya, ihahatid natin yung mga bata sa Muñoz. Dadala tayo ng arroz caldo sa mga tita nila doon sa Muñoz, Q C. Yan. Kasi po, si Manang Sally ay magbabakasyon ng two weeks. So, walang bantay dun sa aking seven years old, saka twelve years old. Next week, may pasok pa si Mami. Tapos yung daddy naman nila, hindi pwede magbantay kasi may seminar. One week naka-in-house seminar yung tatay nila, kaya hindi pwede magbantay.
At tayo, busy po tayo, <laughs> no? Nag-aasikaso po ako ng papeles ng mga lupa, no? Pinapatransfer ko na sa pangalan ng mga rightful buyers. Ibinenta na natin lahat ng mga lupang meron tayo. <laughs> At ako'y nag-aasikaso ng transfer sa title from original title into transferred title, no? Ah, ba yung term na yun? Original patent copy ng title. <laughs> Hindi alam, ano? And I'm so happy, no? Kasi sa wakas, sa walong lote na inaasikaso ko, lahat yun successfully ay nairaos ko na sa B I R, no? Kasi iniiwasan natin yung capital gain tax penalty, which is, I think, twenty percent. So, kung magkano yung, yung basta yung highest, ganun, may mga ganun silang tinatawag. twenty percent nun. So, nung kinompute ko, nasa thirty thousand. At yung penalty naman sa documentary stamp ay six percent. Malaki din, ah. Kaya pumapatak ng thirty-six thousand ang penalty ko. And good thing, nairaos natin lahat, ano. So, babalik-balik na lang ako doon next week for some follow-ups ng mga ibang documents na kulang. Siyempre, hindi naman tayo perfecto. Hindi naman din tayo nagkatrabaho sa law firm, no? I just tried to do it in by myself. Kasi, siyempre, mas mura kapag ikaw lang, pamasahe lang, pagkain mo lang, at saka yung mga payments dun sa mga offices, di ba? Okay, hihintay natin kumulo yung ating arroz caldo. Habang tayo naghihintay na kumulo yung ating arroz caldo, kasi kalalagay lang natin ng water, ayan o. Oh. Ayan. Ang gagawin naman natin ay magbabalat tayo ng pinya. Ayan, papakita sa atin ni Manang Sally paano magbalat ng pinya.
Wala talaga.
Sa isang hiwa lang, nabalatan na. <laughs> Oy, sa D R T kahapon, Manang, isang sa ulo lang sa crown siya hiniwa. Tapos, ginanon lang siya, oh, ang bilis talaga.
Oo, sanay yun, ma'am. Eh, tayo hindi sanay.
Hmm, sanay. Ano si Manang Sally, mag- magbabalat ng pinya.
Pero talaga si Ma'am Lai, huwag ka na mag-vlog.
<laughs> Manang, may matitira pa sa lagay na yan.
Kain ka na.
Okay. Bu- parang bumata si Manang Sally ng ten years.
<laughs> Sana all.
Gumanda talaga dito yan. Kasi po, nagmamayra iyan, nagba-vitamin C, tapos naglo-lotion ng Myra iyan.
Oo. <laughs> Talaga.
Hindi talaga lilipas ang isang araw na hindi nakatake ng vitamin C yan. Ma'am Lai, wala na akong Myra E. Opo, ganyan si Manang Sally, no?
Nabili nga ako ng fifteen pieces.
Oh, alam niya si Manang Sally, sabi ko nga, pumunta siya dito. Ano, tawag ito? Hindi siya ganyan kaganda kasama bata. <laughs> Uuwi siya doon, ang ganda-ganda niya, hindi na pababalikin ng asawa yan dito.
Wala na. Wala siyang magawa.
<laughs> Naka-filtered kami, naka-TikTok kami. Kaya mukha kami bata, di ba? Lagi naka-TikTok. Magaling po ako magtanggal ng mata. Papakita ko kayo paano magtanggal ng mata ng pinya.
<laughs> Mata ng tao na tanggal mo.
Yan. Ganyan, oh. Ganyan ang pagkatanggal ng mata ng pinya. Para hindi sayang yung pinya. Kita niyo po? Ganyan ang gagawin natin. Ayan. Tapos natin tanggalan ng mata, di ba? Ang kinis. Ayan ang plating ng ating pinya. Yan yung almusal ng ating mga kiddo sa Arroz Caldo. Nagluto din ako ng adobong manok. Kasi minsan yung panganay ko ayaw ng arroz caldo. Saka nilagang saba kasi masarap to sa kape. Ayan, yan yung ating almusal.
Pero ang main dish ko talaga ngayong araw, itong ating arroz caldo. Ayan, oh, malapit na maluto. Luto na yung arroz caldo natin kapag yung bigas nakabuka na. Kaya pwede na ilagay yung dahon ng sibuyas. Ayan. Ayan, lagyan na natin dahon ng sibuyas. At saka syempre, yung ating nilagang itlog. Ayun. Nihalo na natin, di ba? Yan po ang ating arroz caldo ngayong umaga. Sarap! The more na pinapakuluan mo ang arroz caldo, the more na umaalsa. Nagdagdag ako ng tubig. <laughs> Tingnan nyo. Dumadami yan. Kaya nga, ano sabi, tubong lugaw, di ba? The more na nagdadagdag ka ng tubig, the more siya dumadami. Kasi yung malagkit, alsa lang ng alsa. Yan, pakukuluin lang natin kasi medyo umalat eh. Ayan, sa palagay ko, luto na to, no? Ayan, no? Pwede na to. Pwede na sila mag-almusal. Mahilig talaga ako magluto at gustong-gusto ko silang pinapakain. Kaya lang, nung nagsimula ako mag-diet, pati sila dinadiet ko. <laughs> Happy eating! Kain na po tayo.